Kaya shout out ulit sa mga ka-ages natin ito. Shout out kay ano, shout out kay Sis. May nag-comment dito si Velime Song Dakutan. Sabi niya, si Mary lang naman yata ang nakakay Ate Juliet. Si MJ parang nandun yata sa father niya. Nabasa ko lang din sa comment. So, yun ang sinabi dito sa comment section. So, ibig sabihin, magkahiwalay pala ang mga anak ni Idol Juliet. Ah, makimarites na nga ako na next time para maano natin to. Pero hindi ko sabagay kasi paiba-iba naman talaga pag nasa ano, hindi natin alam hanggang hindi natin nakakasama, di ba? Na makikita. Pero last time kasi nakita ko si nag-outing sila. Pero siguro after ng concert naman yun si Idol Juliet nag-outing sila kasama yung family nila outing sa beach at tinuturuan pa nga niya si MJ. Yung ginaguide pa nga niya si MJ. So yun, ang ibig sabihin, si Mary lang talaga kay Idol Juliet. Ganun pala yun. Pero may nag-comment din kasi dito. Sabi niya, hindi papayag si Ma'am Juliet na mapunta yun sa father niya kasi binilin sa kanya yun. Ay, nako. It's complicated talaga ang information natin, no? Pero syempre, thankful talaga tayo sa ating mga ka-ages, no? Kasi sila talaga nagbibigay sa atin ng information din na ako, ka-ages ako, pero dahil nga sabi ko na busy ako sa work, hindi na ako nakapagmarites ng bonggang-bongga. At ito naman nagsabi si ano, ito, lagi ko itong nakikita nagko-comment si ano eh, si ano, Karisman, ay basta sa 7312. Sabi niya, matik si Idol Juliet lang po talaga pamangkin niya. Yan, dugo niya po yan. Kasi best friend niya si Idol Mercy. Di niya po nila pabayaan yan, especially si Idol Juliet. Kaya idol ko po yan, my true compassion. O di kaya si Idol Brian Sonat. Mahal na mahal niya si Idol Mercy. Big, big salute to everyone. Yan. Ay. Kumbaga, it's complicated. No? So, yun na nga guys. I'm so sorry. So, hindi tayo makahagilap pa talaga ng ano. I tried and tried my best talaga makahagilap tayo ng guys, no? So, yun lang ang nagdepend ako dito sa information ng ating mga kamarites din ng ka-ages. <laughs> Pero, kung nasa tatay din naman niya yun, sobrang hirap din, no, kasi magkahiwalay talaga mga bata. I feel it na magkahiwa-hiwalay yung mga kakapatid. Sana inisana lang. Sana hindi totoo na magkahiwalay sila. Mas masakit yun eh. Mas ang ganda kasi talagang magkasama silang magkapatid. Na sana yun na lang kay Idol Juliet na lang talaga yung mga bata. And anyway, sabi naman ni Jane, si Ate Juliet naman talaga ang iniwan ni Ate Mercy na mag-alaga sa mga bata po. Ayan, pa-shout out po kay Charlene Anayan, avid Aegis fans from Bohol. Oy, taga Bohol si Charlene. Shout out sa iyo. Saan ka sa Bohol, si Love? Ayan, shout out sa ating mga solid ka-ages dyan. Thank you so much, everyone, and have a good day. Bye.